Tingnan natin, oh. Tingnan mo yung tinumba ng kalabaw. Halos nakalahati niya natumba yung balag ng upo namin. Kaya tanggalin ko siya ngayon kasi may yung asawa ko may mga tanim na talong dito, yung bilog, yung kulay green. So linisin natin kasi sayang naman yung mga talong dahil yung mga upo na to ay matanda na rin at may kapalit na rin siyang bago. Kaya tanggalin na lang, gagawa na lang ng panibagong balag. Mainit nga lang. Ang ganda rin to kasi malakas tumulo yung pawis natin dahil sa init. Ay. Ito, oh. May bunga pa. <laughs> Maliit. Ay. Ito, gagawin kahoy. Pangipanggatong. Marupok na. <laughs> Kaya ganyan na lang. Init. Sayang yung mga talong, oh. Buti hindi masyadong na ano. Ah, nabali. Meron din mga naputol. Tali ng kalabaw, oh, haba. Ano kasi pag hindi mo pinutol, nako, hilain niya lahat ng balag. Oh. Kaya ginawa namin, pinutol namin. Ayun ko, asan yung may-ari ng kalabaw. Hanapin niya to. Oh. Haba.
Ayun guys. Nakaalambre kasi. Yan, nalinis na kahit papano. Yun na lang oh. Hindi pa ako tapos. Tatapusin ko yan mamaya. Mainit na kasi. Pero ang sarap sa pakiramdam pala na taktak yung pawis natin. Okay, bye-bye. Mamayang hapon ko na siya tatapusin. Mainit na.